Wala akong makitang ibon. Ubusan na lang ako ng oras. Yeah. Tatapos na yung aking break time. So kaya pwede maghanap. Matumal ang ibon. Mm. Oh. Sayang. Di ako prepared dun ah. Harap-harapan. Dito dumapo. Ang pangit. Bigla na lang siya nawala. Oh, kailangan na mag-upgrade ng camera. Next time na lang pag may opportunity ulit. Pero nakapanghinayang yun. Ang gandang ibon nun ah. Parang gusto talaga niya magpa-picture sa akin. Kaso lang, mukhang kailangan na ng mirrorless. Kaso pag-iipunan ko pa. Ang gear ko nga pala ngayon ay eighty D Canon. Tapos one thirty-five millimeter lens. Hindi naman ako professional. Hobbyist lang ako.
At anong oras na? three twenty. ten minutes pa bago ako bumalik sa trabaho. Ang gandang spot dito ah. Banting ako ng konti. Baka may ahas. Ito lang nakakatakot dito eh. Wala pa naman akong bota. Pero parang sarap tumambay dito ah. Wala mang kaibon-ibon. Yun lang. Balik na muna ako sa bahay.